Lucas Kapitulo 19 versikulo 45 hanggang 46. Nang pumasok si Jesus sa templo, sinimulan niyang itaboy ang mga nagtitinda. Nasusulat, sinabi niya sa kanila, "Ang aking bahay ay magiging bahay panalanginan, ngunit ginawa ninyo itong yunggib ng mga tulisan." Habang nasa Jerusalem, si Jesus ay gumugol ng maraming oras sa templo. Sa partikular na salaysay na ito sa Lucas, nasaksihan ni Jesus sa templo ang mga tao na sinasamantala ng mga naniningil ng labis para sa mga hayop na hain at nagtatakda ng hindi patas na halaga ng palitan. Ito ay noong panahon kung saan libo-libo ang naglakbay sa Jerusalem mula sa malalayong lugar upang ipagdiwang ang pista ng Paskwa, at ang mga dayuhang ito ay naging biktima ng katiwalian. Ang bahay ng Diyos, na nilayon para sa pagsamba at panalangin, ay ginagamit ng mga tao para sa makasariling pakinabang. Nang pumasok si Jesus sa templo, tinapos niya ang pagnanakaw sa pamamagitan ng isang marubdob na pagkilos at muling itinatag ang kadalisayan nito. Ang templo ay may malinaw at banal na layunin. Alam mo ba na ikaw rin ay templo ng Espiritu ng buhay na Diyos? Ibig sabihin ay pag-aari ka niya. Kung ang templo ay sa kanya, nasa kanya ang pagtukoy kung ano ang nangyayari sa loob. Kung paanong ginamit ni Jesus ang kanyang autoridad na ibalik ang layunin ng templo, nais niyang alisin ang anumang marumi, nakakapinsalang bagay na nasa iyo. Habang naglalakbay ka sa buhay kasama niya, inaanyayahan ka niya na tanggapin ang kanyang pagtutuwid, magtiwala sa kanya, at sundin siya. Alam ng isang lumikha sa iyo ang iyong layunin, at gustong-gusto niyang makitang natutupad ito. Gawin itong iyong panalangin ngayon: Jesus, tinatanggap ko ang katotohanan na ikaw ay Diyos at hindi ako. Ako ay nilikha mo at para sa iyo. Ngayon, nangangako akong ituloy ang iyong mga paraan sa halip na ang sarili ko. Sa bawat desisyon, inuuna kita. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Isipin ito, ano ang tatlong bahagi ng iyong buhay ngayon na kailangan mong anyayahan si Jesus na magkaroon ng kanyang paraan sa iyo?